Good evening everyone, joke lang. <laughs> Nakapantulog na.
Guys, mato daw mi.
Nak nakapantulog na si Sirok Bingbing, guys.
Nakapantulog lang ko, guys. Unya pag abot na ko dire, mato daw sila kang Elias.
Yes, yay!
Kay doon na daw kayo dire.
Yay! Yay! Yay!
Tanawa ko porma, guys, oh.
Yay! Yay!
Nakapantulog na.
<laughs> Ayan guys, alis na kami.
Bagong ligo.
Biglaan, biglaan kasi biglaan. So paalis na kami, sila Mayamiya nandun na. Eh, yeah, yeah. Idol ni Elias, si Madam Toots, si Sis Bing, si Sirok Jing. Asa na sila?
Uhahay!
Uha, hi! Ayan, si Enday Vlog, si Joy Joy Vlog, si Mario. Hi Mario, asa naman ka? Oy, oh, si Sara Gaga. Maday! <laughs> Usa sa itong sayaw ni Elias. <laughs> So, pasakay na kami ng van. Salamat! Tara! So, ayan, pasakay na kami. Ah, si Maya Mia, guys. Nakadress. Tapat sila ni Mario.
Ayaw ko yung kuwang kuwan kay sakit akong tuhod ha. Ay ko Mario kay na.
<laughs>
Mulmul din akong tuhod.
Uy, tawag ana, uy. Ang bangko ba sa kuan?
Ano naman ni
Tanawa ra gud di siya og butangan ko kuan bag.
Labo.
A few moments later.
Dira oh, dira oh, ada oy sulod oy.
Ayan, guys.
Ada sulod oy. Oh.
Ang haba ng pila, guys.
Awa.
Asa ang concert?
Lagi asal.
Grabe.
Asa ang concert, Elias?
Asa ilang gate entrance?
Dito daw.
Ah, ila sabak na dire.
Grabe.
Ano, grabe ang, ang mga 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 moto, ang mga kuan na diha ang mga parking.
Ang haba ng pila, guys.
Ah, di na taga parking siguro.
Ma one way, mahulog na lang ni siya one way. So ayan guys, ang haba ng pila. Dito ang entrance nila. Pa do, papunta pa doon. Ang haba ng pila nila guys, doon pa. Ang pasukan. Sobrang haba, promise.
A little longer than a few minutes later.
Ayan guys, andito kami sa kay Elias. So kay si Madam man, so naging V I P kami agad guys.
P M G L Refrigeration and Air
Andito kami sa harap.
Ayan, pinaupo, pinaupo si Maya Mia doon.
Conditioning Training Center.
Ayun, oh.
Maya Mia guys, andun.
Green Home Gardens Resort.
Ayan, V I P din nasa harap si Maya Mia.
Two thousand years later.
Si Elias J T V or naghulat sa iya? Hapit na ako nahulog oy. <laughs> Kami nagulat kay Elias. Oh, daghang kay salamat sa inyong tanan ha. Sa mga nag-follow kay Elias, uh, especially po sa Kalupad. Dinato to, uh, dugay-dugayan pa. Alright, something from uh, Bob Marley.
Sus namo sa among panimalay, mao ra gyud among ginasaligan.
Grade two lang daw si Elias nung ang kanyang nanay
A little longer than a few minutes later.
Salamat kayo ni mong ihatag ha. Isang karangalan na binigyan mo ako ng manok. Woo! Thank you so much. God bless always. Uhon, makita ta ako isugal si mong manok. <laughs> Ah, Baby Rose, okay, shout out. Salamat kay sa mong manok ha. Unta mo daog ni. <laughs> Yes, ma'am, thank you so much for the next song.
Two thousand years later.
Hi guys! Good morning, good morning. Eh, have a blessed Saturday. So, eh, dali na Kuya Zian. Kunin mo na ang coffee natin at ang gatas mo. So, ayan, good morning guys. Breakfast is ready. Ayan na.
Hi, Madam. Good morning.
Ay! Good morning!
Wa ka nagdamgo ni Elias?
<laughs> Maraming nadali ni Elias kagabi, guys.
Yes, bye.
Diyos ko.
Nag-ingon jud ko, Elias! Romansa ako! Pero wa gyapon.
<laughs> Hindi ko alam kung anong meron kay Elias na yan.
Wa kadungog si Elias.
Basta, day no?
Bulag kita mo.
Di jud ka makaingon, day no?
Oh, grabe.
Ngano?
Sa kadaghan kay tao, guys, di jud ka makakuan, di jud ka maka hawid sa iyang kuan kay ngano.
Grabe gyud.
Nagdasok naman dayon.
Pero V I P gyud ka.
Oo, oh, di ko dahong kagabi nga.
<laughs>
Uy, gipalingkod ko ni konsihal katong sa kuan ba Bago Oshero.
Bago Oshero ya.
Oh, gipalingkod jud ko niya dito sa tunga. Eh siya nga kuha si Papa Mario. Kaya si Mario wa tuwa naman sa
Agtago man siya day sa kilid dito sa kuan.
mm
Sa sound system, siguro to siya tago.
gani.
Na. Diin na si Mario.
Na wa. Wala noon si Mario nakuha noon. Kay naa man nakalingkod.
Mata na? Mata na siya?
O tuwa, tuwa siya sa gawas.
Si Inday at o si Joy Joy.
O tuwa pa na to nag
Ay, good morning, Mario. Ah, good morning, guys.
Yan, kain na tayo.
Breakfast na kami. Ni among sudan, fried egg. Tapos ano na siya kanang tahong na murag o bulad.
Bulad. Ah, yun sa man siya.
Dito na mo na siya gipalit sa Kuanday sa Puerto.
Ah.
Oh, Palawan na mo na siya gipalit.
Ah, pwede din. Pwede din ni ingani.
Tapos hotdog na naay sauce. Ayan, suka, sinama. Kaon na, Papa.
Kaon na papa. Ay!
Kuya Zian, kain na. Ha? Ah. Favorite day ni Kuya Zian, Saturday, walang <laughs> pasok.
Good morning, Madam Inday.
Morning.
Oh, nadali po din siya kay Elias kagabi, guys.
Grabe gyud.
Ha?
Gigugmo mi gud taman ni Elias gabi mo ni ako kuan karon dugay matugon pa kay ko.
<laughs> Elias Pamar.
Maringgin, iyamang ka maring.
Elias pamor. Kaihi lagi.
Ala, oy. Kaswit ni Papa Mario, oy. Gihukaran gyud si Mami Mia, oy. Sana all. Elias, hukari pud ko. <laughs>
Itak ko na.
Kaon daw kuno taman, day.
Okay, di mo magkaon ko pa kay kay kami diet.
<laughs>
Pangaon na ta guys. Si Madam Joy Joy gasagit pa dito.
Mga una ta, guys.
Nagunsa si Joy Joy dahil dito maring.
<laughs> Sige, ah, magpikan.
Ah.
Na.
Sige na, mga una ta, guys.
A few moments later.
Plato.
Ayan, guys, pagkatapos namin kumain, may bagong washer si Madam Toots, si Inday Vlog. At saka si Maya Mia, mag-apply daw sila.
Mag-train ako guys kay para matanggap ako.
Ah, ayan. Oh.
Siya lang ang siya, siya lang mag-apply panghugas sa plato kasi nakakatakot yung mga pinggan.
Tapos si Joy Joy Vlog pod.
Okay lang kung plastic. Eh, hindi naman plastic, puro pinggan. Mamahalin pa. Kaya,
Nasanay ka kasi sa plastic, Dino, yung mga kaibigan mong mga plastic.
oo. Oo.
O, di ba?
At saka, okay lang si Maring na makabasag kasi dito na siya titira.
Ah, diri na ka, Maring. Maminyo na daw si Maring diri, day.
Oh. At saka guys,
Mag mag-apply daw ko, mag-apply.
gustong gusto ni Maring dito kasi nagka-boyfriend na siya ni Jubjub.
Agay! Kuy, Ginoo ko, day.
Ang,
Sa mana siya, mami?
Single to, day.
ang galing ni Maring.
Nya kani si si Joy Joy, day.
Mayroon na rin siya si ano, si ano yun?
Ako'y nagpares-pares sa day sila, day.
Jab jab.
Di.
Si Juban?
Juban.
Juban. Pero kita, day, si Elias ra gyud ato, day.
Oh, Elias.
Wow, Ginoo ko, nakilig si ate ni Elias.
Ba, Elias.
Ko. Unsa man gini parking di ko nimo?
Awa, kugihan kayo sila, guys.
Oh.
Oh, si Saragaga pod, magtimpla og kape, kugihan kaayo.
Oh, sabihan niya si Ansar Gaga.
Tapos si Sirop Jing, guys. Kay nag nagluto siya, oh. Fried rice.
Fried rice.
Ayan, kasi nag-request ng fried rice si Madam Toots at saka yung asawa niya.
Hawa na mo banyo kay mga tabuan kita. Ako na mahugas.
Ayan si Sirop Jing ang nagluto.
Hindi anak oh.
Right.
Ag unsa mo?
Iyan gana ang gripo.
Ah.
Ha?
Ano ba may lasa ko.
Uy, paghinay ba ya, Joy?
Diyos ko, pila ka Milo duha?
<laughs> Di na sad.
Pila mo kwarta, Joy?
Kapila Milo dinhi?
Ta, ta, pila kay mo kwarta?
twenty.
Nya lima yung paliton.
Siya nagingon.
<laughs>
Basig mayon bukas tindahan palit ko Milo lima ka buok. Mata. Yes, madam.
Nag-atching ako, guys. Sabi nila pag mag-atching ka daw, ah, tawag niyan?
Walang ligo.
Hindi.
<laughs>
Gihisgutan daw ko. Lo, alo, day, gihisgutan ko ni Elias, day.
Ah. Si Elias.
Ah!
<laughs> Si Elias, karon amo magkulam.
Ala. <laughs> Lambot ko, ganahan ko siyang kamot day.
Di, anak hawid ay ka.
Oh, ay, wa ko na undang day, ug wa ko kahawid day. Uy.
Wa jud ko kahawid kay ngano ang katong mga pulis kay ang nagdasok na ang mga pulis.
Dito pa ka nagduol ni Madam.
Oh ba, pati man mga pulis day, wa na.
Mga intern to sila.
Pati mga pulis day, pati ang mga nagbantay lagi day, apil na day. Uy, Ginoo ko.
Mm, mga baji no.
Nag, nag, ambak, inambakay na.
Pati tumboy lagi gikilig na. <laughs>
Ah,
Lagi kabantayan ako tong pulis katumboy na sapan ba.
Uh,
Ngano man gyud gud ni si Elias, uy, unsa man gyud naaani niya day, uy, basta.
apil mga laki.
Hmm, basta uy.
Maski mga barako kay lalaki, ma maibog kay Elias.
O jugo ka hawid kang Elias
Hawid
Kami oh.
kamot.
ko day, uy.
Kami.
Sa kamot ha, sa kamot.
Mm, sa kamot.
<laughs>
Isakto no ang tatua may pag pag-ana ba pag
Nag-focus man gud ka gunit sa kamera day, mao nang wala na ka naka kuan na ra biya ka sa tubangan no.
gani.
Mm. Tapos na ang breakfast, so preparing for our lunch. Ayan guys, magpakagud mi og lubi. Kay ambot og unsay lutoon ni Jing. Magpakagud siya og lubi.
Five hundred.
Ay, naa man day ka diri day. <laughs> Abi na ko ako ray muuban. Nana day mo diri. Unsa day lutoon nimo, Jing? Ah, gata na lang ka. Okay. Aray. Kinsa na si Maday?
Oo.
Da, di daw kuno siya mag-uban. Paghilom diya, Maday! Ngano unsa may diferensya kung si Mayamiya ug ako imong kaistorya? Hala kagilad di mo eh, ikaw di na lang kabasag gani nimo manluwa pa lang ka basag na kay kag tingog.
Tara, tara na. Tara, maguyog ang bayot.
Kausap ko si Ma, si Maday. Ay na pag-ilis. Duwa na maka, di ba anad naman ka di mag-ilis-ilis?
Daanan, daanan si Maday ha.
Daanan na si Maday.
Bilis!
Ha, daanan da, da agian ka na mo Maday ha. Bye. So punta pala
Baka walang langka dyan.
Kayudan at saka langka.
So punta pala kami ng Toril guys, public
Toril.
Bukas.
market.
Two thousand years later.
So ayan guys, nandito na kami sa palengke Toril. Ayan si Jing, si Maya Mia at saka si Maday.
Yan na boss, dali ra ba ni boss?
Ayan. Wala ko ni baba kay wala ko yung bra. <laughs> Chari. Wala pa ko yung bra guys. Sabi na ko manggod og naara dara sa bago. Do, duol ra sa balay ni Madam Toots kaya nisakay ko diretso. So sa dihang naabot kog Toril guys na wala ko yung Ayan, sila lang ang nagbaba. Palit raman to sila og nangka nagulayon tapos magpakagud og lubi.
A little longer than a few minutes later.
Guys, gagmay kay baso kulang kay alanganin. Libre pa ni angal pa. Alanganin kay guys, ug gamay kay baso. Pure good ni siya. Wala ni siya halo tubig manggod. Hmm?
Pure watermelon.
Pure watermelon ka girls. Pure buko guys, sabaw sa buko. As in gatas lang ilang gi kuan maunang daghan kusog kay sila diri kasi pure man nila wala nila ginahaluan og tubig. Gatas lang. Ang, ang uban ba ano kay ginahaluan ba nila kuan.
Wala may buto.
Hmm.
Ah, kaya ay magawa na ko tinawa pahawaon ko.
Napa sila dito guys. Para sila guys. Para sila guys. Ayan. Nagabubot silang tulo dito. Si Sirop Jing, si Mayamia, si Madara. Ano mga echosera. Ano.
A few moments later.
Guys, bumaba na si Maday.
Ay, tawagon ta ka pagluto.
Hinatid namin ulit.
Bye-bye guys! Nakapalit na jud kog tinangkong guys. Nakamontero pa jud ko guys. Inggit mo guys. Bye.
Ambot ni mo Maday. <laughs> Yan na. Uday, abi na kong bilin ka, Day.
Di man siya sugot.
Ano man?
Hindi pa daw sa hapon.
Wa jud klaro si Maday, uy. Na kami sa bahay. Okay. Para ilang palit ng ka i-pressure cooker daw ni Jing. Kaya para madali.
Mm.
Tapos magprito siya aning isda. Tapos, ayan.
G T V.
Busy-busyhan ang mga person. Si Jing nag-slice sa bulad. Bulad, bulad.
Sa to sobrang saya.
Si Maya Mia po.
Sobrang saya namin nakatulong kami sa live ay concert ng G T V.
Lago sa kaday. Ah, nag-arrange siya sa isda kay mag paksiw siya, guys.
Mm, magpaksiw kami guys. Masarap ito kasi G T V.
Abi na ko ka ng prito na.
Ayun ang giprito.
Asa ang prituhon?
Yung mga malaki-laki, yung mga maliit-liit, ito ay para kuan.
Ah, dagko ang prituhon. Ayan na ang bulad para sa langka. Ito na ang lubi. Ikaw magtimpla na, day. Maka, makakaon na gyud ko sa imong niluto, day.
Oo.
Ikatawa si Jing, day. <laughs>
Baka sabihin ni Jing, ay naku, mad madimang.
Mag-unsa ka ma, unsa ka magpaksiw, day, na ay tuyo?
Oo.
O suka lang.
Tuyo, mantika.
O semi adobo day no, ingon ana ang paksiw na ganahan ni madam.
Oh. Oh. Yan.
Already eleven past eleven. Gigutom na among Papa Mario. <laughs> Asa siya day?
Murag, kuha siguro sa kwarto.
Agkatog? Tanaw sa lida.
Basin.
Mm.
Salida na po siya.
Dagko ang kuan, dagko ang isda na prituhon. Prituhon ang bulad bago isubak. Ano day na? Para mulasa daw.
Ay! Mm.
Kamo day ginadritso ninyo lunod ang subak o ginaprito first?
Diretso.
Diretso no? Dire sa ila kay ginaprito sa para dili mabungkag. Pero mabungkag man gyapon siya no?
Oo.
Pero ginaprito sa manggod ang bulad diri bago isubak. Pero sa una kay ginasubak diretso. Pero kay kay ginaprito na.
Kuan naman po.
Nag-slice na si Mami Mia og kuan guys, lamas para sa iyang recipe pod na paksiw.
Kana ang paksiw.
Makakaon na jud ko sa iyang paksiw. Na dito si Mario.
Nagkatulog?
Waoy ag cellphone cellphone, handay-handay.
Ah, wala siya wala siya tanaw sa kuan.
Wa man?
Salida.
Waoy. Na ag slice na siya sa luya. Dapat na anay kulikot day no.
Oh. May kulikot doon, Jane.
Kulikot.
Two thousand years later.
Ayan na ang langka na. Ginataang langka. Malapit na siya maluto, guys. Guys, lunch is ready. Ayan na ang paksiw ni Maya Mia.
Iwan ko lang kung masarap.
Ang ginataang langka ni Jing. At ang pritong isda.
Prito.
Huy, ngano wa man mo agtapad duha?
Ha?
Nag-away mo? Tapad, papa.
Ay, Jolene.
Ah, ah si Inday daw dito si Kuan.
Sir Joseph.
<laughs> Ikaw gyud papa, imo gyud na sila sungugon papa.
Sige na, pre na dito, pre na.
Sina guys, mga una ta guys.